Ang laki oh. Also, buhay na buhay oh. Huli natin sa lambat oh.
Also, also. Ang laki oh.
Ngayong gabi naman guys, grabe, napakalaki nga palang isdang also na huli namin sa pagtataan namin ng lambat. Kaya ngayong gabi guys, samahan nyo kami sa adventure natin kung paano natin nahuli ang malaking isda na yan. So what's up guys? What's up? Mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre panibagong adventure na naman natin. So bali nga guys, ngayong hapon ay naisipan nga pala namin magtaan ng lambat dito sa maliit na sapa na to. Mamayang gabi kasi guys, ay napakalaki ng high tide dito sa lugar namin. Kaya naisipan guys namin na sarahan itong maliit na sapa na to. At dito nga guys, ay nagtusok na kami ng dalawang kahoy na gagamitin guys natin sa pagtatali dito sa ating lambat. Kailangan nga pala guys natin ng tibayan dito yung pagtali natin dito sa lambat kasi napakalakas nga pala guys ng agos dito mamaya pag nag low tide na. At ganyan nga pala guys ang magiging itsura niyang taan ng lambat natin na yan. Ayan guys, parang may bulsya siya papunta dun sa likod para dun maipon yung mga mahuhuli nating isda. Habang nagtataan nga guys kami dito ng lambat, ay grabe, napakaraming lamok guys kasi alas 4, alas 5 na to ng hapon. Noong natapos na nga guys namin itaan yung lambat, kung mapapansin nyo, eh, parang nawala nga pala dyan guys yung lambat, pero nandyan yan sa ilalim guys. Nilubog muna namin at mamaya na lang namin itataas. So yun guys, kanina kung nakita nyo, nagtaan tayo nung pansara natin na lambat. Tapos ngayon guys, gabi, nandito kami bumalik. At time check guys, ayan o. 12:06 guys. Grabe, gabing gabi. 12:06 midnight, nandito tayo ngayon para sa content. Let's go! Let's go. Tingnan natin guys, abangan nyo kung ano mga mahuli natin. Let's go, let's go! <laughs> Pagkatapos nga guys namin magtaan ng lambat kanina, mga bandang alas 5 ay umuwi muna guys kami para kumuha guys ng pampalit namin. At syempre guys, para kumain na rin ng hapunan kasi medyo magdamag tayo guys dito at mapupuyat. Pagkabalik naman guys namin dito sa may tinaan namin lambat ay eto nga pala, bumaba na nga pala guys dyan ang tropa natin si Balong at si Romel para itaas ito. Dahil nga guys, lantong na o tapos na guys yung pag-high tide, di sasarado na natin to. At habang iniintay guys natin na umagos at makahuli ng isda yung lambat natin, syempre dahil sobrang lamig guys dito at inaantok na rin kami, magtitimpla muna guys tayo dito ng kape. Pampainit man lang guys ng sikmura habang inag-iintay guys tayo ng ating mahuhuli. So yun guys, kape tayo. <laughs> Sa gabi ng lagim.
Kui!
Pagkainit ng kape.
Kui! Pagkainit. Kui!
Pagkatapos nga guys namin magkape dyan, syempre kumuha kami dito ng dahon ng mga sasa guys at nilatag lang muna namin. Medyo nakakaantok rin kasi guys kahit nakapagkape na kami at magpapahinga muna kami dito ng konting oras. Makalipas nga lang guys ang 2 oras ay eto na guys, papandawin na nga pala natin itong lambat at malakas na rin ang agos. So yun guys, sinaklit na natin.
Laki!
Laki! Laki! Guys, oh, tingnan, Miguel!
Laki!
Miguel, tingnan!
Also, also! Ang laki oh!
Laki! Ayos!
Meron pa yan, bilisan nyo! Lagapak na! Oh, ang laki pa naman. Grabe guys, pagkapandaw pa lang namin itong lambat ay naglagapakan na agad guys dun sa loob ng lambat namin kasi napakalaking isda pala nung nahuli namin. Sa sobrang excited nga guys naming mahuli yan ay hindi na rin kami masyadong nakapag-video ng maayos. Kasi nga pala guys ay napakalakas rin yung isda na yan at kayang-kaya niyang punitin yung lambat natin ginagamit sa sobrang laki niya. Meron na nga guys konting butas yung lambat natin, buti na lang hindi talaga siya tuluyang nakawala. Ito guys oh, Huwag pa ano yung matinik.
Kapiti, kapiti mo.
Babay dyan, babay.
Hindi pa pamela
Oh, tingnan mo naman guys oh. Huli namin oh, sa lambat. Also guys oh, snapper. Grabe guys oh.
Huli masa ko.
Ah, may ilang kilo kaya ito? Oh. Pare, pare, gumalaw.
Yung may isda pa dito.
<laughs> Oh, yan na, galaw guys. Ah, buhay na buhay yan guys oh. Fresh na fresh oh. Tingnan nyo guys, gano'ng kahaba to. Jackpot. Sobrang laki oh. Oh. <laughs> Ayos.
Ay, Chong.
Grabe guys, napakaswerte naman natin ngayong gabi at kung susukatin guys namin kung gaano kalaki itong isdang nahuli namin ay 5 kilo nga guys halos ito. Guys, eh nahuli namin also sa paglalambat oh, buhay na buhay pa oh. Ayos. Alas 3 na guys ng madaling araw. Nandito kami oh. Tingnan nyo guys. Grabe also.
Daw.
Oo, ang laki.
Carbon. Carbon, carbon.
Delikado yung makakagat guys oh. Talas ng ngipin oh, laki. May 6 na kilo.
Baka matinik kayo.
May 6 na kilo. Thank you Lord. Sobrang saya talaga guys namin sa puntong to kasi guys medyo puyat talaga at napakalamig. Buti na lang nagkahuli tayo. Guys oh, ang laki oh. Also. Buhay na buhay oh. Huli natin sa lambat oh. Nakagalaw oh. Ah. Pag ganito naman kalaking isda guys oh. Ayun, nangangagat yan guys oh. Grabe oh. Tingnan nyo guys oh.
Ilapat mo sa mukha mo, laki yan.
<laughs> Wow, ang laki! Let's go! Gusto na nga guys ihawin ng mga kaibigan ko yan kaso sabi ko sa kanya ay bukas na lang namin niya lulutuin para mas maayos. At dito naman guys sa mga susunod na pandaw namin ay mga maliliit lang na isda yung nahuli namin. Talagang guys pinagbigyan lang tayo ni Lord dito sa malaking biyaya na binigay sa atin. Kaya nga guys sabi ko sa mga kasamahan ko ay okay na rin yung nahuli namin na yun at napakalaki na rin kasi guys 3:34 na nga pala guys ng madaling araw. Ayan guys kung makikita nyo. Medyo pagod na rin guys at nilalamig at puyat na rin talaga kami kaya kailangan na rin muna namin sigurong umuwi. Kaya maraming maraming salamat guys sa pagsama nyo sa adventure namin ngayong gabi. Grabe guys, kahit medyo nakakapagod ay sulit na sulit talaga yung nahuli natin. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood at kita-kits na lang ulit tayo bukas.